Hello mga kalechon! Ito po yung one hundred thirteen kilos yung hindi pa naisalang. At yung uh, isasalang pa lang is thirty-six kilos. Uh, yung malaking baboy na nakasalang is uh, eighty-nine kilos at isang thirty-five kilos. Sa mga, ito po yung may follower ako na nagtanong kung uh, ilan ba yung sukat ng aming lechonan. twenty-five by sixteen sa feet po na sukat yan ha. At uh, yan po yung uh, ginagawa ni tatay na is isasalang na po kasi namin yung one hundred thirteen kilos. Adjust po kami ng taas dyan ng aming uh, pagpapatungan ng one hundred thirteen kilos. Kaya yan po, hindi po kasi pare-pareho yung mga sizes ng aming lechonan. Kaya yan po yung ginagawa namin. Mano-mano lang muna yung uh, pag-adjust na mga, kapag malaking baboy na sobrang uh, baba na yan. At saka kung uh, hindi mo yan i-adjust, mala-, mas madaling masunog or kaya uh, yung uh, malapit talaga siya, siya sa lupa, no? At uh, masisira yung mga balat ng ating mga lechon. At uh, yan po, at uh, baka next year na in God's perfect time po, baka makalipat na kami sa aming bagong lechonan. At uh, mas mapaganda pa namin yung pwesto namin at saka mapa-upgrade din namin yung, yung mga ginagamit namin sa paglelechon.